Sa video na ibinigay sa media ng abogado ng complainant, nagpunta ang mga pulis kanina sa bahay na ito sa Quezon City para ihain ang warrant of arrest laban sa aktor na si Ken Chan. Kaugnay ito sa kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at pitong iba pa sa Regional Trial Court ng QC. Hindi pinangalanan ni Attorney Noel Joseph Estrada ang kanyang kliyenteng nagsampa ng reklamo laban sa aktor. Pero ang sabi niya, nagbigay daw ito ng kulang-kulang ng 14 million pesos bilang investment sa kanilang negosyo.
Siya mismo yung actively na nag-solicit. Humingi ng pera dun sa complainant, sa aming kliyente, at sabi ay invest sa restaurant business at nangangako na ito ay magbibigay ng malaking interest, monthly interest na kita. Nagsara na, nagtago na at nawala na yung negosyo kaya ako nagkaroon ng kaso.
May tumanggap ng warrant?
Wala eh, walang tao dito sa bahay ni Mr. Ken Chan.
Non-bailable ang kasong syndicated estafa na may kaparusahang life imprisonment. Patuloy naming sinisikap na makuha ang panig ni Chan.
Tubers Clippers, making long news short. Subscribe now.